Kaya po kami nandito, kaya ako nandito, nag-file kami ng kaso against sa isang tao na ina-accuse kami, ina-accuse ako at ang mga kasama ko ng kung ano-ano, puro side lang niya naririnig nyo. Ngayon, gusto ko lang at least maging transparent lang na andito na ako. Gusto ko lumabas lahat ng katotohanan. Tignan nyo na lang. Isang tao na nagsasalita against sa aming mga disenteng tao. Lahat ng ina-accuse niya rito, mga matitino tao, walang kriminal dito. Kailangan na ako lumabas eh, kasi kung ano-ano naman sinasabi sa amin. Tignan niyo lahat ng sinasabi niya, may politiko, may mga artista pa, kung ano-ano. Pero walang kriminal sa amin. Walang kriminal. So, yun lang masasabi ko lang. So, tungkol sa sinabi niya kahapon na nag-o-offer ako sa kanya ng 300 million na sinusuhulan ko siya. So, yun lang, please lang, pakiusap ko lang, lahat ng taong sinasabi niya, ini-involve sa amin dito, tignan niyo ang pagkatao namin. Pareho sila, sinasabi niya sila, Engineer Celso Salazar. Eh, engineer yan, hindi naman kriminal yan. Paano naman sasabihin na gano'n? Eh ako, i-involve nila ako, gaming lang ako. Ang sabi sa akin, mga 11, 11:10, tulog na ako, tinawagan ako. Yung isang partner namin. Sabi gano'n na tulungan daw si Dondon kasi tatakas na. Bigyan na lang daw ng pera. Yun ang sinabi niya kagabi. So, lahat tinatawagan. No? Si Gretchen, tinatawagan, sinasama na si Gretchen, humihingi nung time na humihingi ng pangkampanya yung asawa. Tapos tinawagan din ni Brown. Kinausap din ni Dondon. Tapos humihingi ng panganganak. Ang dami sinasabi. Nung binlock siya, kasama na naman sa kawalanghiyaan na sinasabi niya. So, ang grupo namin, lahat tinatawagan nila isa-isa, nag-extort eh. Akala yata niya, pagkatapos niya magsalita na kung ano-ano kalokohan, pwede na lang siyang biglang aalis pag nakuha niya ang pera eh. Yun ang problema eh.
What is your message to dun sa mga families ng missing sabongeros na apparently galit na sa inyo kasi kayo yung tinuturong mastermind?
Yung sa Senado.
Anong message niyo sa kanila?
Well, malalaman niyo rin ang totoo. Siguro sa pag-iimbestiga niya, may lalabas na totoo dyan. Wala kami kinalaman lahat dyan. Pareho, uulitin ko nga, sinasabi ko, lahat ng grupo namin, mga disenteng tao yan. Ang hilig lang namin, sabong lang. Ngayon, kailangan lang namin proteksyonan na sarili namin yun talaga. Kaya wala na akong kailangan ng ano eh. Ngayon, hindi ko na kailangan ipaliwanag kung ano, hindi namin alam kung ano nangyari talaga dyan eh. Kaya lang, siyempre, masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami lumaban eh.
Consistent sa Senado.
Si Brown Group B si Brown. Sila talagang pareho sila na si Bisaya or saan. Hindi, malalaman nyo rin in the future sa investigasyon kung anong papel ni Brown sa kanila.
Pero sir, ba't kailangan mag-offer sila ng ganong presyo sa inyo? Or kapatid ng magulang mo? Bakit po sila gumawa ng proposal na?
Isa-isa tinatawagan nila, hinihingan nila ng pera. Sa akin, ang sinabi sa akin ni Brown, para maayos daw yan, bigyan ko ng 300 million. Kaya namura ko doon nagsimula. As early as February, bago siya mag-file, bago siya gumawa ng affidavit. May mga telephone may telephone call kami dito eh. Actually, mapapatunayan ko sa inyo yan in the future. Depende sa kaso kasi, na talagang sila ang nakikiusap talaga na nag-extort talaga. Namura ko si Brown dahil hinihingan ako ng 300 million para ibigay daw. Para wag daw ko idamay doon sa kaso nila. Kasi sila ang may kaso, hindi naman ako eh.
Eh, anong pangalan ni Brown? Ano po
Alan Bantiles.
Sir, sa madaling salita, hindi kayo nag-ibol sa kanilang mga hinihinging pera.
Sir, may
Hindi nga ako, tumulong ako kay Dondon nung eleksyon. Dahil humingi ng tulong, pag hindi mo tinulungan, ang dami sinasabi na kung ano-ano eh. Okay, ganito yan. Nung nagtatago sila, okay, nakarating na sa akin yan, itong huli na lang eh. Pagka nakakainom kasi yan, ang dami masyadong kwento, ang dami mga pinaplano. Kaya si Dondon, pag lasing yan, kung ano-ano mga pinagsasabi niyan eh. Tapos, nasa isang meeting, nasa safe house sila nila na tinataguan nila, sa bandang Parañaque daw, ilan sila dyan, hindi ko alam kung sino-sino kasama lahat, sila nakakaalam niyan. Pinlano nila na, kasi noong time na yun, talagang delikado rin ang papel ko noon kasi nasa paligid ko mga tao niya eh. Noong time na yun, nagtitiwala ako sa kanya. Ngayon, ang napag-usapan doon, kikidnapin ako, matutubos ako, saka papatayin ako. Walang kinalaman yung sinasabi nila sila Eric, ako, si Gretchen, si Gretchen, nakita niyo, bumibitaw lang naman ako paminsan-minsan niya para sa marketing lang yan, para marami tumaya, kaparo sila Celso Salazar. Ang negosyo niya, poste. Ano kilala, walang masamang record yung tao. Paano naman makakasama sa mga ganyan kalokohan yan na sinasabi niya? I think lahat ng minention yung pangalan, kapareho nila Engineer Celso Salazar, sila Mr. Eric De La Rosa, sila, I think sila, si Gretchen, magpa-file sila ng kaso siyempre. Ang basa ko sa kay Dondon, tingin ko talaga makitid ang utak niya eh. I think pera-pera lang talaga habol niya. Isipin mo sinasabi niya pati kagabi. Bigyan siya ng pera kasi tatakbo na raw. Baka akala niya yung ginawa niya, pwede niya takbuhan lang bigla. Hindi ganun eh.